Kong kapatid, tayo po ay nasa Huwebes sa ikaapat na linggo ng karaniwang panahon at narinig po natin itong mga nakaraang araw sa ating unang pagbasa kung paano nagsimula si David sa kaniyang uh, simula, no? Kung paano siya tinawag ng Diyos at ginawang hari. At kanina, narinig natin at natang, natunghayan kung paano si David ay nasa kaniyang uh, sa pagtatapos ng kanyang buhay at pinapayuhan niya ang kanyang anak na si Solomon kung ano bang dapat gawin upang manatili sa kalooban ng Diyos. Si David, hindi perpektong tao o perpektong hari ng Israel, pero bakit ba siya kinilala? Kinilala siya sa kabila ng kanyang pagkakasala dahil inaamin niya sa harapan ng Diyos ang kanyang pagkakamali. Alam niya yung kanyang kahinaan at tanging alam at alam niya na tanging Diyos lamang ang makakatulong sa kanya. Kaya kung mapapansin ninyo po, sa ating unang pagbasa, ipinaalala niya sa kanyang anak na parating manatiling sumusunod sa kalooban ng Diyos. Isabuhay ang kasulatan, pakinggan ang tinig ng Diyos. Sapagkat, no, aminin natin, mga minamahal kong kapatid, kahit tayo, sa ating ginagawang pagpapakabuti, minsan talaga, no, dahil sa iba't ibang triggers, no, kapwa natin o kaya naman ang ating sitwasyon, nakakalimutan natin ang ating ugnayan sa Diyos. Pero hindi pa naman po huli ang lahat. No, kapag tayo nagkakasala, nakakabalik tayo sa grasya sa Panginoon, sa pamamagitan ng grasya ng Panginoon kapag tayo'y nangungumpisal. Kaya nga magandang paalala ito sa atin, mga minamahal kong kapatid. Sa atin rin pong mabuting balita, pinaalalahanan ni Jesus ang kanyang mga alagad. Paano ba kayo mabubuhay na, paano niyo ba maisabuhay ang salita ng Diyos? No? Ang sabi natin, Panginoon, don't carry unnecessary burdens. No, let go of the material things, no, of the things of this world, upang madala nyo ang mga bagay na iyan, kalimutan nyo yung mga bagay na maaaring maglayo sa atin o maglayo sa inyo sa ating Diyos. O kaya naman maging dahilan upang ang pagpapahayag ng Diyos ay magkaroon ng pagkaantala. Naalala ko po yung istorya nung minsan kami ay ipinadala sa isang apostolate somewhere uh, Leyte.
At doon sa parokya, napakaganda po nung parokya sa bayan. At alam nyo po, kahit na nasa bayan, parang modern na modern na talaga. Nagulat lang po ako doon sa ginawa ng aming parish priest doon, sapagkat may instruction po na ibabad kami sa community. Akala po namin doon lang sa city, pero pinadala po kami sa bundok. Alam nyo po, para maiwasan kong maglaba ng dalawang linggo, dinala ko pong damit dalawang linggo din. Meron akong daladalang dalawang maleta. No? At ang sumundo po sa akin, motor. Noong mga panahon pong iyon, nag-uulan. At yung motor na sinasakyan namin, hindi na kayang umakyat dun sa bundok. No? Bumabao na po siya sa sobrang lambot ng lupa. At sabi niya sa akin, Father, hindi ko na kayang umakyat dyan sa bundok, kailangan na po nating maglakad. Alam niyo po yung suot ko? White polo, black pants, black shoes. Tapos, dagdag pa yung mabigat kong maleta, nagpang dalawang linggo. Hindi ako matulungan nung driver, nung parish, yung nagmumotor. Bakit? Kasi dala niya yung maskit at ibang mga gamit papunta sa baryo. Kaya, wala akong choice. Kailangan kong dalhin yung mabigat na dalahin. Itong unnecessary burden. No? Dala-dala ko siya nang sabi nung, sabi sa akin nung driver ng motor, sabi niya, Father, malapit na lang naman. Alam niyo naman sa probinsya yung malapit, di ba? No? Yung malapit sa kanila, mga ilang kilometro pa yan, mga isang oras at kalahati or more, malapit yan, no? Imagine niyo yung bigat ng dalawa kong maleta. Sabi ko sa sarili ko, ito yung tinuturo ng Panginoon. Kapag isinugo ka, huwag kang magdadala ng mga bagay na hindi mahalaga. Bakit? Magiging dahilan yan para mahirapan ka. At sa buhay natin, ganun din. Yung buhay natin, darating ang problema. Darating yung mga taong mananakit sa atin, magiging dahilan upang tayo ma-discourage sa pananampalataya. Darating yung mga taong magiging dahilan para tayo ay sumuko o makaramdam ng pagkahinawa, pero wag nating dadalhin ng mga yan. Sapagkat pag dinala natin yan, lalo tayong mahihirapan. So we let go of these things. At ano yung solusyon upang ating malagpasan ng mga bagay nito? Kailangan nating matutunang magpatawad. Alam niyo po yung simbolismo dito sa sinabi sa ating mabuting balita na pagpapagpag ng paa para sa mga hindi tatanggap sa inyo. Pwede rin nating tignan yan. Actually, it's a, it's, it's a somewhat a curse, no? Pero yung curse na yon ay, ibig sabihin, ito yung uh, pag, pagganti ng Diyos sa hindi nila pagtugon doon sa mabuting balita. Pero more than that, tingin ko po, Ang ibig sabihin ng pagpapagpag ay dahil syempre tao lang naman tayo at we experience, no, yung pain ng rejection, ang simbolismo nito ay ipagpag yung mga sama ng loob. Bakit? At the end of the day, kung hindi man sila makikinig sa'yo, no, hindi naman ikaw yung nawawalan. At hindi mo kailangan malungkot. Bakit? Sapagkat ito'y gawain ng Diyos. No? Kahit na napakaganda pa ng sinabi mo sa community, no, kung hindi naman yan yung kalooban ng Diyos na marinig niya, hindi yan maka-inspire. Kaya nga, whenever we will preach, no, o kaya naman magbabahagi ng salita ng Diyos, kailangan may pananalangin ng Banal na Espiritu. Bakit? Sapagkat hindi naman tayo yung nagpapagaling. Hindi naman tayo yung nagtuturo. Ang nagpapagaling at nagtuturo yung ating Panginoong Hesus, instrumento lamang tayo. Kaya nga, sa bawat gagawin natin parating, Panginoon, ito po yung nais kong gawin, pero inspire me, no, to do your will. No? Inspire niyo po ako upang gawin parati ang kalooban ko. Kalooban niyo, hindi yung kalooban ko. No? Sa katapusan, mga minamahal kong kapatid, naging tapat ang mga alagad si Solomon dahil nakinig sila doon sa mga payo sa kanila. At ang simbahan natin patuloy na nananatiling nagbibigay sa atin ng payo kung saan ba tayong dapat na daang tumahak. No? Hindi po madali ang daan patungo sa langit, pero tayo po'y mapalad dahil ginagabayan ng simbahan ng Banal na Espiritu at ipinangako ng Diyos sa atin yan. No? Kahit na ang impyerno, no? Kahit na ang kamatayan, o anumang mga bagay na masama, hindi kayang gabayin ng simbahang itinatag ng Diyos. At ito yung pangako sa atin ng Diyos, no? Ang simbahan niya ay gagabayan ng Banal na Espiritu upang ipaalala sa atin parati ang kabutihan ng Diyos. Kaya po hindi tayo maliligaw. No? Ito po yung pangako sa atin ng Diyos, no? Mahigit two thousand years ago, at yung pangakong niyang patuloy pa rin. Kaya po tayo manatiling matapat sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Makinig po tayo sa pagpamatnubay ng simbahan upang tayo po'y parating makaloob, makasunod sa kalooban ng Diyos. Amen.